Hi, sir! Hello po.
Ganda ng bahay.
Good afternoon, sir, sir, sir.
Bakit po?
Halika po dito, sir. Meron po pala akong i-offer sa inyo. Bahay, house and lot na to, sir. Sobrang ganda na ito. 100 square meter. Baka, sir, magustuhan nyo if you consider this a 100 million.
100 million?
Yes, sir, if you consider, sir.
Asan ka nakakita ng bahay na sira na 100 million?
Sir, maganda na po yan. Konti na lang po aayusin nyo. Lilinisin nyo na lang po. Lalagyan nyo na lang po ng magandang pintuan. At titira na po kayo, oh. Kita nyo yan, sir? Maayos na po. Pipinturahan nyo na lang po ng konti. Saan pa kayo, sir? 100 million only.
Di mo, dumadaan lang ako. Nagandahan lang kasi ako sa bahay.
Sir, wait lang, sir, sir.
Bakit po?
Pag po nabili nyo to, may libreng babae.
Babae?
Oo.
Asan po dyan?
Hindi po siya, wala po siya dyan.
Saan dito?
Sir,
Wala naman. Ha?
dito lang.
Saan?
Ikaw dyan pumasok, sir. Yung babae, sir, ano na yon, to follow. Once na nabili niyo na po tong house namin. House and lot to, sir. Tsaka, sir, alam niyo kung ano kagandahan dito?
To follow na.
May promo kami dito.
Anong promo nyo?
Ang promo dito, sir, 10 umiiyak na bata tuwing gabi.
Ano naman yun? Ano yun? May sound system sa taas?
Oo. Tapos, sir, pasensyahan nyo na po ah, kasi minsan may yumayabag po dyan.
Ah, talaga? Ano? Ano?
Yumayabag.
Ano sabi mo?
Yumayabag.
Ano yung yumayabag?
Ganun.
Hindi ko magets yung sinabi mo kasi.
Sir, if you consider, this one is only 100 million. Worth it na to, sir.
Worth it nga.
Yes, sir. Sale na sale.
Sige po. Thank you, thank you, thank you.
Sir. Sir, wait lang, sir. Huwag kayo umalis.
Ah, bakit po?
Kasi, sir, itong bahay na to is history dito sa lugar na to. Alam niyo po ba, sir, this one is 140 years old na.
141 years old na.
140 years old.
40?
Yes. Sir, sobrang ganda na neto.
Thank you po. Salamat po.
Sir, wait lang. Bakit po kayo umaalis?
Ma'am, kanina pa kayo kulit ng kulit sa akin. Explainan kita ha.
Mm.
Pag ikaw magbebenta ka ng bahay, huwag kang manakot. Kasi una-una sa lahat, natatakot na ako kanina ka pa. Dami mong sinasabi sa akin na may nagsasalitang bata dyan. Tuturuan kita paano magbenta, ha? Baliktad tayo ng sitwasyon. Kasi alam mo, hindi ka makakabenta niyan, ma'am.
Oh?
Una, ito pa, una-una sa lahat, ba't mo ako bebentahan? Eh, dumadaan lang ako dito. Mukha ba akong may pera? Di ba wala? Wala naman akong pera eh. Paano mo ko maiisip na bibili ako ng 100 million na worth na bahay, wala naman akong pera?
Alam ko may pera ka. Alam mo bakit?
Bakit?
Kasi kitang-kita ko sa pagmumukha mo. Mukha ka talaga may pera. Tinatago mo lang.
Tuturuan kita paano magbenta ng maayos, ha?
Sige.
Ganito. Kunwari, Kunwari ah, kunwari lang naman to.
Oh, sige. Oh, sige.
Ako, ikaw.
Oh, dadaan ako.
Dumaan ka.
Sige, dadaan ako.
Tapos napansin kita may pera ka.
Oh. Oh, game.
Okay. Game. Dumaan ka. Ma'am, hello ma'am. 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 Ay, wala, tanga.
Hindi kita <laughs> pinapansin. Wala nga akong pera.
Meron ka ng pera. Baliktad nga tayong dalawa, may pera ka.
Ah, sige. Oo, akala ko ba wala kang pera? Biruin mo, sir. Monthly. Alam mo kung magkano lang monthly niyan?
Oh,
Pwede ka maghulog dito monthly 10K.
10K lang.
Oo. Mapapasayo na tong bahay na to.
Ang mura na nun.
O, di ba? Hindi ka na matatakot kasi sa presyo pa lang, nakakakilabot na. From 100 million, 10,000 monthly.
Aba, pwede na yun.
Oo.
10K. Pag may 10K ako, buwan-buwan, babayaran ko lang to.
Oo. Oo.
Mapapasakin na tong bahay.
Oo! Mapapasayo na to.
Yun ang dapat.
O, di ba? Kunin mo na to.
Ganun dapat.
Kunin mo na yan.